So, ayun guys, what's up, what's up sa inyo, no, mga idol. So, in this video, kakabit natin tong lalagyan ng cellphone dito kay Blackie. So, grabe yung ulan kanina eh. Oh, grabe oh, basang-basa si Blackie. Shit.
Huwag kayo iiyak.
Ang init kanina tas biglang umulan na. Kung maalala nyo, ilang beses na ako naglagay ng bracket dito sa motor natin. So yung una is yung para siyang pa-L dito. Basta makikita nyo yun sa mga vlogs ko noon. Ayun sa dito. Tapos meron yung pangalawa, phone holder na siya talaga from Motowolf. Oh. So ayun guys, medyo tumigil naman na yung ulan. Ayan, bali ito na ulit yun. So ang sinasabi ko nga kanina, nakailang palit na tayo ng bracket kasi nakailang try na ako ng cellphone holder. Yung unang binili ko nun is yung clamp type din siya, clamp type na anong brand na yun? Makoto ata yun? Makoto. Basta yun. Basta mga ganong brand. Nilagay ko siya dito. Hindi, ano yun eh, may parang binili akong bracket nun eh. Pag ganun siya. Pag ganun na bracket. Pero ano, magalaw. Magalaw yung bracket niya kasi isa lang yun eh. Dito lang, hindi siya nakakonekta. Hindi kaya nito na nakakonekta siya sa magkabilaan. So yun yun una kong binili noon. Tinanggal ko din kasi magalaw. Nagva-vibrate siya. Tapos yung pangalawang binili ko naman guys is yung phone holder na mismo dito nakakabit. So ano, ang brand naman nun is Motowolf. Ano rin naman, okay siya. Kaso magalaw din eh, manipis kasi. Basta panoorin yung mga videos ko nun. Magalaw din siya, ma-vibrate. So ito na yung pangatlong try natin. Ito na yung pangatlong try natin. So may separate video na rin ako nung in-install ko ito. Yan. Medyo pahirapan nga lang sa parts. Pero kung susundin nyo yung mga sinabi ko dun, ano naman, magagawa nyo rin yung ganito. Tingin ko kasi ito yung pinakamaganda eh. Kasi ayan oh, sobrang sturdy niya. Hindi siya masyadong magalaw. So, ayan. Kakabit na natin to. Rock Bros. Rock Bros Aluminum Alloy Mobile Phone Frame. Yan. Binili ko to ng ano, hindi ko alam, basta mura lang to eh. Siguro ilalagay ko na lang sa ano. So, kanina, ayan, meron siyang tawag nito, yung pang-adjust. Tapos, Ito rin siya, nakaseparate yung nilalagay dito. Ayan. Tapos, ito na guys. So lalagay na natin siya. Tara.
Ayan oh. Ayan siya guys oh. Pag ano, oh, maangas din tignan no. Maangas din. Tsaka secured talaga kasi, ayan oh. Hindi yan mahuhulog dito, hindi rin mahuhulog yan dyan. Lagyan na natin yung cellphone natin para maniwala kayo. <laughs> So ayan na siya guys. Ayan, check na natin sa baba. <gasps> Parang kinakabahan ako kasi nakalabas yung kalahati. <laughs> Pero ayan oh, hindi naman oh. Bunutin mo yun. Yeah. Hindi, kahit bunutin mo yan, hindi yan basta-basta mananakaw oh. Oh, kita nyo, oh. Oh. Oh, gumagalaw yan oh. <laughs> Ayun, tignan natin kung di na siya uuga. Hindi na siya ma-vibrate. Ayan. Ang ano nga lang dito guys, pinagkaiba niya nga lang sa ibang mga ano, cellphone holder, hindi mo siya mala-landscape. Di ba yung mga ibang cellphone holder, pwede mo siyang, ayan, pwede mo siyang ipa-landscape, mga ganun-ganun. Ito, ganyan lang talaga siya. Ayan, oh. So, nood tayo ng ano, video natin para masaya. Ayan. So, ayan na siya. So, bakit ganun? Talaga bang ano, normal lang ba yun nagva-vibrate? Nagva-vibrate kasi yung ano eh. Yung side mirror natin. So, hindi ko pa talaga na-try mag ano, phone holder. Parang ito yung pinaka first na magandang phone holder. Ayan. Secured naman kaya ano. Pero nagva-vibrate siya. Normal lang ba yun? <laughs> Hindi kaya masira yung mga cellphone. Ayan. So, try na nating mag ano, paandarin. Okay. Pag umaandar siya. Ay, pucha, ba't ganun? No? O hindi lang mahigpit. Oh.
Tatlo na ganyan. Para po kasi automatic kulong po kayo ng 2 days.
Yeah. Ay. Hindi ko kasi suot yung helmet ko eh.
Meron po tayong field sobriety test.
Ha?
Pag yan po sa tatlong yan ay hindi nyo po, isa po dyan ay hindi nyo po nagawa, automatic po may kaso po kayo ha.
Ba't ganyan? O, kailangan lang higpitan. Higpitan natin ha.
So, pinapagawa po yan ni law enforcer. Horizontal reach the status, walk and turn, front leg stand.
Ay, gumaganon talaga eh. Ay, nagpa-vibrate siya oh.
Pag isa dyan hindi nyo nagawa, automatic kulong po kayo.
Alam niyo naman sa vlog natin, wala tayong bias-bias dito.
Ito po, at dahil automatic,
Kung ano yung performance niya talaga yon.
naka-ilan po kayo.
Ayan. So, kung ano yung nakikita nyo, kung ma-vibrate ba siya, ma-vibrate talaga.
Yan po. Sasabihin na po kayo agad-agad sa breathalyzer.
Ayan. This is from ano, Rock Bros na phone holder.
Meron po talaga ginagamit po si law enforcer na breathalyzer. Ano po? Para po ma-clear natin kung po
Pwede din sa bike to eh. Ayan. Ayan. Or hindi ko alam kung ano.
marami ano po.
Wait, higpitan natin. Try natin kung magva-vibrate pa rin pag hinigpitan.
Yan. Mas malaki po ang fine po pag ang inyong driver's license is professional po.
Lang. Try natin higpitan guys. Eh,
Automatic revocation din po tayo dito ha.
pero ano, kahit ganito okay naman oh.
Yan, ito po. 10666. Kaka ano lang po ito noong 2019.
Parang okay lang naman. Higpitan lang natin para sure.
Child Safety on Motorcycle Act.
Para makita nyo yung totoong ano niya.
Makinig po yung may mga anak dyan.
Mahirap namang mag ano eh.
Ito po. Yan, basahin po natin.
Baka kulang lang tayo sa higpit. <laughs>
Children are banned from riding motorcycle unless, sabi niya dyan, they can comfortably reach the foot peg.
Yeah.
Yung ito yung na nakakabot na nila yung foot peg. Ito po yung laylay ng paa sa ano.
Yeah. Higpitan lang natin guys.
Tsaka po, dapat po, ang paano po pag anak po ni tatay. Ano pong gagawin? Huwag pa rin po isasakay si Bagets. Bawal po, ha? Mag-diet po si tatay. Huwag po muna uminom. Tapos dapat po naka-protective helmet. Hindi po pag naghahatid po kayo ng mga anak nyo, ng mga apo nyo. Ano po, tama po ba ako? Sinasakay nyo po sila sa harapan ng motor. Bawal po ha, may child safety na po tayo. Ano po? So kailangan po maabot ay ma-reach po niya yung tatlong yan. Dapat po comfortable po na nakalagay yung paa ni Bagets sa foot peg. Meron mayayakap niya po kayo ng 360 degrees. At dapat po meron siyang helmet. Huwag lang po kayo ang mahiga. Kasi hindi niyo nakasakay. Po. Right 3,000, second offense is 5,000, third offense, 10,000, tapos suspension ng 1 year. Ito po, sa demerit points po, ito po ang points po nito is automatic 5 points.
Aray.
5 points po yan ha, pag nahuli po kayo ng ganyan, child seat.
Yeah.
O, ito po, may pa-controversial po ito noon, kung maalala niyo.
Tara.
Sinasabi nila na bawal po ang rosaryo, bawal po yung asong may gumagalaw.
Tara, tara, tara. Ano natin?
Tama po ba? Sa harapan ng dashboard ng sasakyan.
So, ayan, talagang ma-vibrate siya kasi nagva-vibrate yung motor eh.
Bawal po yun. Yan po yun.
Ayan.
Anti-distracted Driving Act.
Try natin.
Ang sinasabi po dito, bawal na po gumamit ng any form ng
Talagang nagva-vibrate. <laughs> Ayan, oh. Pero at least secured siya, guys. Ayan, oh.
communication device.
Pwede na siyang gamitin pang endurance.
Bawal po ang communication device.
Hindi naman na siya basta-bastang ano, hindi ako kinakabahan.
Sorry, wag naman po kayo malalaki device, makakapag-distract po na ng motor nyo sa sasakyan nyo.
Hindi gaya nung una kong cellphone holder na talagang ang nipis. Ito parang secured naman.
Yun po ang bawal. So, pwede naman po tayo maglagay ng communication device para po sa Waze, ganyan.
Ayan, oh. <laughs> Nagva-vibrate ang putik.
Pero po, dapat po within 4 meters within ilagay niyo po 4 meters within dashboard.
Ano kasi ako, maingat ako sa gamit eh. Kaya pag nakikita kong ganito, ayoko na gaganito yung mga cellphone ko eh.
At kung mga bagong sasakyan ngayon, meron na po silang hands-free device.
Masisira agad eh. Ayan, ah. <laughs> Pucha.
Yun po. Yung mga bagong sasakyan ngayon, pwede nyo na po siyang i-Bluetooth sa sasakyan nyo.
Ay, ganyan. Ma-vibrate siya eh. Pero pag umaandar naman na, hindi na siya ganun ka-vibrate.
Mag-interact na po yun, tawag yun. Sa mga riders po, bawal din po yung nilalagay yung cellphone sa may helmet nyo.
Hindi na ganun kalakas yung vibration niya, guys.
Tama po ba ako? Yun po yung karaniwang ginagawa nyo, di ba? Di po ba? Sinusuksok nyo sa helmet para po makapag yung cellphone nyo.
Oh, hindi ko lang alam pag high speed.
Tama po ba ako?
Kasi ano, hindi ko dala yung helmet ko eh, doon sa bahay.
Nagpa-drive kami. Yun po karaniwan po na ganito. Opo, ginagawa nila paghawak ng cellphone. Bawal po yun ha.
So far so good naman.
Pag gagamit po kayo ng cellphone, gumilid na lang po kayo.
Ayan.
Gumilid lang po kayo, tagilid, bawal po. Mas lalo pag emergency. Ano po, bawal pa rin po yun na sinasabi ko na lalagay niyo sa helmet yung cellphone ha, bawal po yun.
Ay, gagabi ka.
Mga dito, mga Pilipino po ngayon, meron po silang hands-free nakalagay po sa
Oops. So, ayun. So, ayun guys, nakita nyo na yung ano natin. Bago nating cellphone holder, binili ko sa Lazada, sa Rock Rose.
sabi ko kanina, dapat nakalagay po safety po ito, 4 meters po.
Ayan. So, para sa akin, mukha siyang matibay talaga eh. Ayan oh. Mukha siyang matibay.
Ayan, ito pinakabago to.
Hindi siya basta-basta
11229. Ito po, submitted po ito ni Senator J.B.
mahuhulog. Dito lang ako kinakabahan eh.
Ejercito.
Pero, matibay siya.
Pinirmahan po ni President Duterte.
Kung yung motor nyo is yung ano, may ganito siya, yung, ang tawag nun, handlebar talaga.
Po. Pero ito po, naka-deferred pa po ito. Yung child seat po sa mga bawang sasakyan. So ito po, na-deferred pa, hindi pa po kasi nakakahanap ang gobyerno ng manufacturer ng mga drive, ng mga safety seat po para sa mga bata.
Pwedeng pwede to guys. Ito naman, okay na rin. Okay na rin. Mura lang bili ko na ito eh, parang 100 plus lang.
So sinasabi po dito, bawal po ang mga bata sa harapan ng sasakyan.
Ayan. Plus ito, 200 plus. 100 plus 200. Sabihin nyo na 400 pesos yung total.
12 years old and below, bakit po ba? Kahit po nakasuot sila ng seatbelt.
Pag Mio Gear ha, tapos ano, tapos ito, ano, mahal yung sa right eh.
Pansinin niyo po kasi pag ang
Ito, mahal, mahal, mahirap hanapin ito. So, binili ko siya sa Lazada rin. Parang 60 plus isa eh. So, dalawa yung bilhin nyo kasi hindi pwedeng isa lang tatama to dito. Dapat kahit nga tatlo eh. <laughs> Pero ang pangit na. Tatama siya dito. Hindi nyo maikakabit itong ano, phone holder. So, dapat dalawa. Yung left, madali lang hanapin to. Marami to sa mga ano, talyer. Pag yung stock kasi na side mirror yung gamit nyo, kailangan yung pang right talaga na Mio Gear. So, yun lang. May nakalimutan ba ako or kung may tanong kayo, comment na lang kayo guys. Ayan, so, ayan. Peace out. Thank you sa ano, panonood ng vlog. Malapit na wala tayong mag 3K subscribers. Yan, maraming maraming salamat. Magti 3 years na rin tayo dito sa YouTube. So, ayan, sana patuloy niyo akong suportahan guys. Ayan, peace out.